Hey up mga kaberks! Good morning! Back in again, Chinito on your screen. So for today's vlog, ayan, dadayo ako ng ibang school kasi mag-volunteer ako sa ENC, Every Nation Campus. So pupunta ako ng PARSU kasi entrance nila at may booth kasi ang ENC doon. So mag-volunteer tayo. Pero kahapon galing na ako doon with my girlfriend. Kaso half day ako pumunta. Ngayon mag-half day ako doon, mag-volunteer ako. May kasama naman ako doon na mga volunteers din. And yun, papunta na ako kasi gusto ko makatulong ako mag-build ng booth. Ayan, so update ko kayo mamaya kung ano mga kaganapan doon. Pero intrams, syempre pag intrams, madami naglalaro. Ayan. So, bye-bye muna mga kaberks. Ngayon mga kaberks, papunta na nga ako sa Belen. Ayan, sa Barangay Belen. Kasi doon na ako sasabay sa kanila papunta ng PARSU. Para sabay-sabay na kami. At yun nga, para makatulong ako sa pag-build ng tent, yung booth. Ayan. Tricycle lang ako kasi medyo mainit na. Gusto ko sana maglakad kaso ayun, mainit kasi. Yun, mamaya update ko kayo pag nandun na ako. Let's go! So magka-cut tayo dito. Let's go.
Let's go! Process namin para alam mo yung gagawin natin. Ha? Alright. Okay.
So hey so mga kaberks, yun, start na kami. Nandito na kami ngayon sa PSU. Ayan, nag-start na ang aming activity sa ENC. Ayan, Every Nation Campus. May mga student na kaming nakakasama. Ayan. Ayan, yung first batch. May first batch doon. Ayan, yan ang gagawin namin dito until 3 p.m. Ayan. So, yung mga coaches busy na. Ayan. Tapos, tulong na kami ng volunteer. Kami dalawa ni CJ. And ayun, okay na po. Okay na, nagkilatan na. Okay na po. Ayan, so, magpapagames na tayo. Ayan. Let's go!
Activity ng party life, which is LIFE, yung LIFE. Bigyan namin kayo nito, leadership, integrity.
Yun na nga mga ka-Berks update. Yan, lalabas kami. <laughs> Bibili kami ng ulam. Siyempre kasama ko si George.
What's up mga kalmoranas?
<laughs> Ang baho talaga. <laughs> So yan, magla-lunch time na. Bibili na kami ng ulam. So, yan nga, mainit. Masyadong mainit ang panahon dito sa Bicol. Ang saya ng ano, entrance nyo boy. Mainit nga lang. So, bibili kami ng lechong manok.
Lechong manok. Chinese lechong manok.
Ang init talaga. Whew. So ayun mga kaberks, madami na nga kaming na-encounter na students here at Partido State University. Yeah! <laughs> Kinumpleto. Na mamaya papasok pa ako ng school. Ayan. 1 p.m. lang ako dito. At sila ang maiiwan. So, magla-lunch muna ako. Let's go! Yun nga po mga ka-Berks. <laughs> Ang layo po ng dinala sa amin ng tricycle driver. Ang layo po ng spot na pinuntahan namin. Kaya ito ngayon, lakad kami.
Lakad check.
Napakainit pa naman.
Lakad check.
Kailan po naging M3 ang M1? <laughs> Ayan. Sobrang init.
Shout out kay Manong, mag-lunch ka muna po. <laughs> Baka pagod ka na mag-drive.
Manong!
Shout out sa'yo.
Tinanong mo sana kami kung saan kami pupunta. Ulit, kung hindi mo kami napakinggan. See? Napakainit po, Manong. <laughs> So ayan, next time. <laughs> Lalakasan namin.
Wag mahihiyang magtanong.
<laughs> Akala nyo ba? Ang lapit-lapit lang. Papasok pa ako. <laughs> Amoy tanghali na ako. <laughs> Ay, nako. Kita mo ba paper plate?
Sa may ano?
<laughs> Saan? Linawin mo.
Saan? Tapos dito.
Hindi kita mo. Ay, nako. It's super duper init here in the Philippines. <laughs>
Let's go!
Ayan mga kaberks, nandito na kami. Nakabalik na kami. Nakabili na kami ng aming ulam. Ayan. So, kahit pa paano ay gumana ang aking pakiramdam kasi makakakain na kami ng lunch. Yun. Basta akin yung paa ay yung hita. <laughs> Naka-reserve na yan sa akin. Mainit. Always yan naka-on, yung radio station na yan.
Oo. Sunday lang siguro mayo.
Ah. Whew. Wala, malapit na, nangangamoy kanin na. <laughs> Mapapansin niyo mga kaberks, ayun yung booth namin. Ayun yung booth. Huh. Naghihintay na sila. Gutom na sila. <laughs> So, mamaya update ko kayo mga kaberks. Bye-bye. Let's go! So ayan mga kaberks, nakabalik na nga ako dito sa aking kwarto. Nandito na uli ako sa PC. Ayun. Yun ang kaganapan kanina and hindi ako nakapag-vlog ng maayos totally kasi hindi naman talaga maayos ang vlog ko parati. And yun na nga, nag-prepare na ako kasi alauna yung pasok namin. So, ilang minuto na lang, alauna na. Then, kaya ako nagmamadali kasi major subject ko yun. And yun nga. <laughs> Ayan. Palit na ako ng damit. So, yun lang mga kaberks, yun lang ang share ko sa inyo. Kasi wala talaga akong ibang maisip na content at hindi pa ako nakakapagtapos ng ibang <laughs> ini-edit ko kasi sobrang busy. Siguro ngayong long weekend is baka makapag-edit ako, makapag-upload na ako ng mga videos ko. Yun, tapos ano pa ba? Sobrang init mga kaberks, kaya ganito. Yun, papasok na ako mga kaberks. Yun lang, yun ang update ko. <laughs> Bye-bye!
Let's go!